Kung restaurant sa Cabanatuan ang pag-uusapan, isa nga ito sa marerecommend ko sa inyo. At nakailang dine-in na rin nga kami sa restaurant na to. Ito ay located sa Barangay Bangad, Cabanatuan City, ang Dad's Family Restaurant. Along the highway lang siya at beside ng Petron Gasoline Station. Madalas nang mag-close ang restaurant na to dahil halos buwan-buwan may nagpapabook ng event sa kanila. 100 pax seating capacity ang kayang i-accommodate ng loob ng kanilang restaurant. Maganda nga itong ayusan sa mga event dahil may sarili na siyang stage. At lahat din ng bisita nyo ay magiginhawaan dahil fully air-conditioned na ang restaurant na to. Ito nga pala ang aming naging lakad nung nagka-power interruption sa amin. Ginabi kami ng uwi dahil dito na kami nag-dinner. Halfway to 1 na kasi ang aming kaipot at tuloy pa Thanksgiving na din ni Jelly. Parang hinahatak na talaga ang oras at ang araw. Ang bilis lang lumaki ng mga bata. Parang kailan lang na nasa loob mo pa lang siya ng tiyan, ngayon nakakalahating taon na pala. At ngayon pa nga lang, kahit mahaba pa ang preparasyon, for sure ako na nakapokus na sa christening at first birthday ang mommy at daddy ni Kaipot. Every 15 of the month ang monthsary ni Kaipot. At nung mismong araw lang din kami na-invite na mag-dinner daw kami dyan. At habang hinihintay nga namin yung mga pagkain na in-order nila, nagpi-picture muna kami at yung mga bata naman masayang naglalaro. At nang matapos kami, isa-isa na rin nilang sinerve yung mga in-order naming pagkain. Mabilis lang din nilang na-serve lahat ng mga pagkain namin dahil nung time na yan, wala kaming madaming kasabay. Kaya yung gutom na nararamdaman namin habang papunta kami dyan, agad din namang napawi dahil bukod sa binili ni tita na tinapay sa NE para kainin namin sa biyahe, mabilis din naman nilang nai-serve sa amin yung mga in-order nilang pagkain. Halos lahat nga ng mga pagkain ay masasarap, kaya sulit na sulit talagang mag-dine-in dito sa Dad's. At saka bukod sa mga pagkain nila, yung dating din ng ambience ng restaurant nila. Para ka lang bumisita sa isang kaibigan na mayaman. Dahil yung itsura ng restaurant na to, parang bunggalong bahay. Kaya ang homey ng dating. Kaya kung magagawi kayo ng Bangad at saktong nagugutom kayo, subukan nyo na din dito sa Dad's. Hindi ako papahiyain sa mga lasa ng pagkain nila. Tingining mahal lang pero affordable lang din naman. Sobrang dami na ngang restaurant sa Cabanatuan at halos lahat sila pare-pareho lang naman ng mga menu. Kaya kung mahilig ka ring mag-explore sa mga restaurant, subukan mo lahat ng alam mong pwede mong kainan. At baka maisama mo rin sa top 5 or top 3 mo ang restaurant nila. At natapos na uli naming i-celebrate ang 6 monthsary ni Baby Kaipot. Ellie ang tawag ng mommy at daddy nila, pero kasi ako gumawa ko ng sarili kong nickname ni Kai. Bye for now!